At panghuli ay believe that He works through every situation. Sabi sa Romans 8:28, "And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose." Ang sabi sa talata ay, in all things, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Ibig sabihin, kahit sa mga pinakamasakit na sitwasyon, may gagawin ang Diyos para gamitin ito para sa kabutihan natin. Isipin mo na lang yung kwento ni Joseph sa Bible. Niloko siya ng mga kapatid niya, binenta bilang alipin, tapos nakulong pa ng walang kasalanan. Sa tingin mo, hindi kaya niya naisip na bakit hindi siya sinagip ng Diyos agad? Eh pwede naman. Pero imbes na magalit, patuloy siyang nagtiwala kay Lord at ginamit ang best niya sa bawat sitwasyon. Sa huli, ginamit ni Lord yung mga pagsubok niya para iligtas hindi lang ang pamilya niya, kundi pati ang maraming tao. Sinabi nga ni Joseph sa mga kapatid niya, ang masamang balak ninyo laban sa akin ay ginamit ng Diyos para sa kabutihan, para mailigtas ang maraming tao. Si Grace Otomo ay nagkaroon ng malubhang aksidente bago pa dumating ang unang wedding anniversary nila ng kanyang asawa si Ivan. Sobrang kritikal ng kalagayan ni Grace na halos ikamatay niya ito. Pero by God's grace ay naligtas siya ng Diyos. Bagamat buhay si Grace, nagkaroon siya ng mga seryosong problema sa kalusugan. Naapektuhan ng kanyang brain, nagka-stroke at nabalian ng mga buto. Dahil dito, hindi na siya makakabalik sa dati niyang buhay. Imagine mo, mula sa pagiging isang magaling na manunugtog ng violin, ay hindi na niya magagamit ang kanyang kaliwang kamay para tumugtog ulit. Minsan tinanong ng ama ni Ivan kung na-disappoint ba sila sa Diyos dahil sa aksidenteng iyon. Lalo na't maraming pangarap nila ang nawala. Pero alam mo, ang nakakatuwa, hindi sila naggalit o nagtanong sa Diyos kung bakit. Sabi nga ni Ivan, nagpapasalamat pa rin siya dahil sa buhay ni Grace. Nakakilos at pagkatapos ng matinding therapy, nakakalakad na ulit siya. Alam nila na habang nasa mundo tayo, hindi tayo exempted sa mga pagsubok. Pero may pag-asa sila sa Panginoong Hesus na isang araw magkakaroon sila ng bagong katawan. Isang perpektong katawan na walang sakit at paghihirap sa susunod na buhay. At ito maganda, ang kwento ni na Grace at Ivan ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa marami. Isinulat nila ang kanilang karanasan sa librong Walking with Grace at maraming tao kasama na si Matt Redman ang napagpala sa kanilang kwento. Na-realize ko na kahit ang aksidenteng iyon ay sinubukan ng kaaway na gamitin para wasakin sana sila.
Pero ginamit naman ito ng Diyos para palakasin ang pananampalataya nila, maging pagpapala sa iba at magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Minsan ba sa buhay mo, naramdaman mong parang ang daming problema at parang walang silbi yung mga nangyayari? Kaibigan, i-consider mo na baka ang Diyos ginagamit lang niya yung sitwasyon na yan para magdala ng mas malalim na pagpapala sa iyo at sa ibang tao. Kaibigan, let's continue to trust God kahit mahirap. May plano siya at lagi siyang gumagawa para sa ikabubuti natin. Sabi ni Matt Chandler, the greater your knowledge of the goodness and grace of God on your life, the more you likely you are to praise Him in the storm. Ang ganda ng unang tatlong salita ng Romans 8:28. Ang sabi, and we know, alam natin. Madalas nagpo-focus tayo sa bahagi na all things work together for good. Pero nakakalimutan natin kung ano ang dapat nating malaman. Ano ba dapat nating malaman? Una, gaya ng pinag-usapan natin kanina, na ang Diyos ay sovereign. Ibig sabihin, siya ang may control sa lahat ng bagay. Pangalawa, alam natin dapat na ang Diyos ay omnipotent o all-powerful, na walang imposible sa Kanya. Dapat alam din natin na ang Diyos ay omnipresent, laging nandyan, kahit saan man tayo pumunta. Dapat alam din natin na walang nangyayari sa buhay natin hanggat hindi pinapahintulutan ng Diyos. At higit sa lahat, dapat alam natin na mahal na mahal tayo ng Diyos nang higit pa sa pagmamahal natin sa ating sarili. Kaibigan, kulang ang isang buong lifetime ng iyong buhay para makilala mo ang Diyos. Kaya si Pablo, very confident. Sabi niya sa talata, all things work together for good. Paano siya nakasigurado? Kasi kilala niya na ang Diyos ay makapangyarihan, mabuti at nagmamahal sa atin. Hindi niya sasabihin, all things work together for good, kung hindi niya sinabi muna na we know. Alam ko. Kilala ko ang Diyos ko. Kaibigan, kailan mo sineryosong hinanap ang Diyos sa iyong buhay? Kung sinasabi mong kilala mo ang Diyos, ay paano ka lalong nasasabik araw-araw na kilalanin siya? Kasi kung hindi mo siya kilala, ay hindi ka magiging confident na sabihin, hindi ako mag-aalala dahil alam ko na kumikilos ang Diyos sa lahat ng pangyayari sa buhay ko para sa ikabubuti. Now, ano naman ang ibig sabihin na in all things God works for the good? Ito ba yung pag nagda-drive ka tapos biglang pumutok yung gulong mo? Tapos sasabihin mo, sabi ng Bible, all things work together for good. Baka may sale sa mga gulong, makakakuha ko ng malaking discount.
Yes, maaaring mangyari ito at maging mabuti pa din ang resulta ng isang masamang bagay. Pero, kaibigan, meron pang mas malalim na ibig sabihin ang talata. Hindi ito tungkol sa pagpapasaya o pagpapadali lang ng buhay mo. Ang good na sinasabi rito ay tungkol sa pagbabago ng iyong karakter. Yung maging katulad ka ng Panginoong Yesus. Kaibigan, tandaan mo ito. Kung ang goal ng buhay mo ay hindi para maging kagaya ng Panginoong Yesus, ay maliit na goal lang yan. Dapat ang ultimate goal natin ay maging kawangis o kalarawan ng anak ng Diyos. May kwento tungkol sa isang matandang panday. Marami siyang problema sa buhay, halos sunod-sunod. Meron ding isang atheist sa kanilang bayan na palaging skeptical. Nilapitan siya nito, tinanong, "Ang dami mong problema, akala ko ba mahal ka ng Diyos?" Sagot ng panday, "Oo, mahal ako ng Diyos." Tanong ng atheist, "Eh bakit ganyan? Paano mo maipapaliwanag lahat ng problema mo? Dapat pag may Diyos ka ay hindi ka dumadaan sa ganyang karaming problema." Sabi ng panday, "Alam mo, di ko man maipapaliwanag ng todo sa'yo, pero ganito ang tingin ko. Bilang panday, kinukuha ko ang bakal at nilalagay sa apoy hanggang ito'y mag-init. Pagkatapos hinahampas ko ito sa pandayan. Tapos ilulubog sa tubig. Pabalik-balik sa apoy at hampas. Kung hindi ito huhubog o magagamit, wala akong magagawa kundi itapon na lang ito sa basurahan. Kasi hindi naman magagamit. Ganon din ako sa Diyos. Ako'y naririto para magbigay ng kaluwalhatian o glory sa Kanya. Kaya sinasabi ko, Ama ko sa langit, Lord, ilagay niyo ako sa apoy kung kailangan. Hampasin niyo ako kung kailangan. Ilubog niyo ako sa tubig kung kinakailangan. Basta huwag niyo lang akong itapon sa basurahan." Kaibigan, matatawag mo na good ang nangyayari sa iyo sa talata na nagsasabi, in all things God works together for good, ay kapag nagbabago na ang iyong character. Nagiging mas Christ-like ka na kahit dumadaan ka sa apoy at palo. At pansinin natin, sabi sa talata ay magiging good ang lahat para kanino? Para sa mga nagmamahal sa Diyos. Sabi sa talata ay for the good of those who love Him. Tanungin natin ang sarili natin, mahal ba natin ang Diyos? Ang pagmamahal sa Diyos ay hindi nangangahulugang ginagawa natin siya ng pabor o tinutugunan ang anumang pangangailangan niya. Sabi nga ni Pablo sa Gawa 17:25, at hindi siya pinaglilingkuran ng mga kamay ng tao na para bang may kailangan siya, sapagkat siya mismo ang nagbibigay ng buhay, hininga, at lahat ng bagay sa lahat ng tao. Ibig sabihin, hindi tayo nagbibigay ng anumang bagay sa Diyos na kailangan niya.
Kundi tayo ang nangangailangan sa Kanya. Minsan, baka iniisip natin na sa pagbibigay natin ng ating oras, buhay, pera o paglilingkod kay Lord, parang ginagawan natin siya ng pabor. Pero ang totoo, kaibigan, ang Diyos ay Diyos. Hindi siya kailanman nangangailangan ng kahit ano mula sa atin. Kung tutuusin, tayo ang may pangangailangan sa Kanya. Naisip mo na ba yon na lahat na meron tayo galing mismo sa Kanya, buhay, hininga, at bawat pagkakataon o opportunities na nangyayari sa atin? Ang totoong pagmamahal sa Diyos ay hindi lang basta appreciation sa mga regalo niya, tulad ng kapatawaran at buhay na walang hanggan. Oo, napakahalaga ng mga regalong iyon at dapat natin silang pahalagahan. Pero ang pagmamahal sa Diyos ay higit pa dyan. Hindi lang ito tungkol sa pagpapakita ng pagpapasalamat sa Kanya sa pamamagitan ng mabuting pamumuhay. Isipin mo, may mga tao na mahal ang kalayaan ng bansa nila. Pero hindi naman nila mahal ang bansa mismo o yung mga tao nagsakripisyo para sa kanilang kalayaan. Ganon din tayo minsan sa Diyos. Mahal natin ang biyaya niya. Pero hindi ibig sabihin na mahal natin siya mismo. Tama ba? Sabi nga ni John Piper, ang pagmamahal sa Diyos ay isang bagay na nagsisimula sa puso, bago pa man ito magresulta sa anumang gawa. Ito ay isang internal na pagkilala sa pagiging perpekto ng Diyos na ipinahayag lalo na kay Kristo. Ang pagmamahal sa Diyos ay hindi basta desisyon lang o isang gawain. Kung isipin mo na ang pagmamahal sa Diyos ay puro paglilingkod lang, mali. Kasi ito kalaunan ay pagiging hipokrito o panlabas. Mga tao nagpapakita ng gawa pero malayo naman ang puso sa Diyos. At kung ang pagmamahal sa Diyos ay tinutumbasan mo lang ng pagmamahal sa mga biyaya niya, nagiging self-centered ang pananaw natin. Para bang gusto mo lang maiwasan ang guilt o ang impyerno, pero hindi ka talaga nade-delight sa Diyos mismo. Kaya ano nga ba ang totoong pagmamahal sa Diyos? Ang tunay na pagmamahal sa Diyos ay ang pagmamahal na higit pa sa mga regalo niya. Nakatuon ito sa kanyang glory, sa kanyang kabanalan, sa kanyang walang hanggang kakayahan na lumikha, magpatuloy, magligtas, magpanatili at magmahal sa atin. Minamahal natin siya dahil siya ay Diyos at siya ang naunang nagmahal sa atin. Hindi lang dahil sa mga ginawa o binigay niya sa atin. Sino ba namang tao ang gusto niyang mahalin lang dahil sa kanyang naibigay o nagagawa? Wala, di ba? Hindi mo gugustuhin na mamahalin ka lang ng anak mo dahil niregaluhan mo siya. O hindi, kahit hindi mo siya niregaluhan, mamahalin ka pa rin niya. Kung tayo nga gusto nating mahalin tayo bilang tayo, gaano pa kaya ang Diyos ang manilikha ng lahat ng bagay?
Ang tunay na pagmamahal sa Diyos ay ang pagmamahal sa mismong nagbibigay ng mga regalo, hindi lang sa mga biyayang tinatanggap natin. Ang ibig sabihin ay kahit pa hindi niya tayo bigyan ng kahit ano, karapat dapat pa rin natin siyang mahalin, sambahin at parangalan dahil siya ang makapangyarihan, sovereign at kahangahangang Diyos. Sabi nga, God works out all things for good. Pero hindi para sa lahat. Ito'y para lamang sa mga tunay na nagmamahal sa Kanya mula sa puso. At hindi lang sa mga nabigay niyang regalo o blessing sa atin. Ang panalangin ko para sa iyo ay huwag mo lang baliwalain ito at bumalik sa normal na routine. Kakain, manonood ng TV, matutulog, bukas papasok na naman, o kaya maghahanap na naman ng entertainment. Alam mo, dalangin ko na hanapin mo ng seryoso ang Diyos simula ngayon. Kilalanin mo ang banal at makapangyarihang Diyos na nangakong gagawa ng lahat ng bagay para sa kabutihan ng mga tunay na nagmamahal sa Kanya. Ang kwento ni Gerald Sittser ay isang napakalalim na paalala na sa kabila ng mga trahedyang dumarating sa buhay natin, may kapangyarihan tayong pumili kung paano tayo tutugon. Noong 1995, si Gerald ay nasangkot sa isang aksidente kasama ang kanyang pamilya. Isang drunk driver, lasing na lasing, ang bumangga sa kanilang minivan. Sa isang iglap, nawala sa kanya ang tatlong generation ng kanyang pamilya. Ang kanyang nanay, ang kanyang asawa, at ang kanyang batang anak. Pero siya at ang tatlo pa niyang anak ay nakaligtas. Biruin mo yon, sobrang bigat nang nawala sa kanya. Pagkatapos ng aksidente, alam mong ginawa niya? Sinulat niya ang librong A Grace Disguised. Ang ganda ng title ng libro, di ba? Pati yung mensahe nito, napakagandang reminder para sa ating lahat. Sa isang interview, alam mo, sinabi ni Gerald, "The experience of loss does not need to be the defining moment of our story. The defining moment can be our response to the loss." Grabe, no? Hindi yung pagkawala mismo ang dapat mag-define ng buhay natin, kundi yung kung paano tayo tumugon sa pagkawala na yon. Ibig sabihin, hindi dapat laging tungkol sa trahedya ang kwento ng buhay natin. Pwede natin piliin na gawing kwento ng grace, pagtubos at pananampalataya ang mga pangyayari sa buhay natin na kahit na minsan parang masama. Kaibigan, ang masasamang pangyayari na yan sa buhay mo ay pwedeng maging kwento ng Diyos.
Kung paano niya ginagamit ang lahat ng bagay kahit yung mga masakit para sa ikabubuti mo. Hindi natin napipili lahat ng mangyayari sa buhay natin. Hindi natin kontrolado kung anong roles ang ibinibigay sa atin ng Diyos. Pero meron tayong kalayaan pumili kung paano tayo tutugon o magre-respond. Yun ay choice natin. Kaya pagdating sa pagkawala o sa anumang pagsubok, tanungin natin ang sarili, ito bang problema na ito ang magde-define ng buhay ko? Ito na lang ba ang magiging kwento ng buhay ko? Isang kwento ng kahirapan at panghihina? O pwede bang iba ang kwento ko? O pwedeng ang kwento ko ay naging mas kalarawan ako ng Panginoong Yesus kahit na dumaan ako dito sa mga mahihirap na pinagdaanan ko? Pwedeng ang kwento ko ay magbigay ng glory sa Diyos dahil nagamit niya ang buhay ko para maabot ang mga naliligaw. Kaya anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, tandaan mo, hindi ang sitwasyon mo ang magde-define sa'yo, kundi kung paano mo ito hinaharap. Kaibigan, marahil kinausap ka ng Diyos at gusto mo ding matupad ang purpose niya para sa iyo. Ang unang purpose niya ay ma-restore ang iyong relasyon sa Kanya. Gusto ka niya mapabilang sa Kanyang kaharian. Sabi sa John 1:12, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Kaibigan, ang sabi sa talata ay ang lahat ng tatanggap at mananampalataya sa Panginoong Yesus ay bibigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. Kung ito nais ng puso mo, ay ipahayag mo sa Panginoong Yesus ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasaan ka, sabihin mo ito sa Kanya, Panginoong Yesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Ikaw na po manguna sa aking buhay. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon na tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat at ibinilang mo ako ngayon bilang iyong anak. Tuparin mo po ang iyong layunin para sa akin. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Max Lucado, God never said that the journey would be easy, but He did say that the arrival would be worthwhile. Minsan, mahirap talaga magpasalamat sa Diyos sa lahat ng sitwasyon, di ba? Pero alalahanin mo na ang buhay dito sa lupa, lilipas din yan. Ang problema natin, matatapos din yan. At ang susunod na buhay, kasama ang Diyos, naku, yun yung tunay na kaligayahan.
Pero sa ngayon, paano ba natin mapapalago ang isang pusong mapagpasalamat? Una, trust that God is in control, na siya ang may control kahit sa mga bagay na hindi natin nauunawaan. Pangalawa, acknowledge His purpose for you. Lahat ng nangyayari sa buhay natin ay may dahilan at bahagi ito ng plano niya para sa atin at plano niya para sa sangkatauhan. Pangatlo, maniwala tayong kumikilos siya sa bawat sitwasyon, mabuti man o mahirap. Minsan mahirap makita agad, pero sa dulo, ang Diyos ay gumagawa sa lahat ng bagay para sa kabutihan ng mga nagmamahal sa Kanya. At pag ginagawa mo ito, you will find strength in gratitude. God bless.